Good morning! Eto guys, tong video na to ay kuha pa nung December. So ngayon lang ako nagkaroon ng time para i-edit ang video na to. Alam nyo ba guys, etong resort na ito ay isa itong dating uh, bahay ng mga British nung tumira sila dito sa India. So ngayon ay kinonvert na siya into a hotel resort and napakaganda guys. Then pagpasok mo guys dito sa kanilang receiving area, naglalagay sila ng mga bulaklak, petals ng bulaklak sa isang malaking parang banga. Then napakaganda ng place na ito guys. So ito naglalagay siya ng mga pampabamang, pampabango. Ayan, so ito yung kanilang ginagawa tuwing gabi. Naglalagay sila ng insenso ba tawag doon. Napakaluwang ng place guys. Ito yung kanilang receiving area. Very open. So malamig talaga. Malamig yung simoy ng hangin. Ito yung second naman guys. Kung gusto mo lang mag-relax after ng receiving area, pwede kang dumiretso rin dito. May mga upuan din. Then meron silang deity sa pinakagitna. Then sa taas guys ay open sky. So ibig sabihin makikita mo yung kalangitan. So ito yung guys, palibot siya, nasa rectangle na hugis. Then yung sa gitna ay deity. Then may, may mga painting sa gilid, may mga upuan din kung gusto mo lang umupo. Then meron din siyang water, yun ang nakaganda. Then pagdating ka guys sa gabi ay pwede kang magpalutang or ng candle. So sisindihan mo yung candle, tapos ipalulutang mo. Then nakaka-relax guys kapag nakikita mong may lumulutang na candle, nakakapagbigay siya ng peace of mind. So, ito yung ginagawa ng mga guest kung gusto nilang, nilang mag-relax sa gabi. So, naki-join din ako, kumuha din ako ng kandila. Then, yung patungan niya guys ay gawa siya sa banana leaf. Hindi siya banana leaf, parang yung pinaka uh, bahagi ng trunk ng banana. So, ganito guys yung moment pagdating sa gabi. So, ayan na, lumulutang na. Pagka-ilaw mo guys, pwede mo na siyang ipalutang. So, very friendly din yung pinaglagyan namin. So, ayan. Nakaka-relax talaga. So, gusto-gusto ko tong place na to guys. Then, ito yung ano namin. Paglabas mo guys, pwede mong puntahan yung kanilang function hall. And ang ganda din ng pagkakagawa, lalo na yung kanilang ceiling na made of wood. Then yung tiles din nila guys ay luma. Ito yung mga lumang design ng panahon ng British time. Then napakaluwang ng paligid guys, so pwede maglakad-lakad. Ito yung loob guys, napakaganda ng mga tiles na ginamit nila. And then ang dami ring ilaw. So ito yung mga ginagamit nila for function things, kung ano man yung mga gusto nilang activity na gawin dito. And na-amaze talaga ako sa ganda ng mga tiles na ginamit sa flooring nila dahil ang ganda ng design. Bihira ka nang makakita ng mga ganitong disenyo ng mga tiles except pag pumunta ka dun sa mga bungalow or bungalow or bahay na itinayo ng mga British noon. Ito yung ceiling naman niya guys, kakaiba yung design niya, ang ganda-ganda. Kaya guys, kapag kami ay pumupunta sa holiday or nag-holiday kami, nagbabakasyon, sinisikap namin makahanap ng ganitong lugar. Then sa gabi naman guys, ito yung moment, ito yung mga single villa na dito ka mag-i-stay and napakatahimik ng lugar. So, mai-enjoy mo yung lugar talaga kasi meron kang tahimik na tahimik yung lugar. Ang naririnig mo lang ay yung huni ng mga uh, cricket. So, ganito ang ambience guys sa gabi. So, ito yung guys, so, di, so meron kang ganyan entrance. Ito yung single bungalow. So, mai-enjoy mo talaga yung place. Napakatahimik. Kaya gusto namin yung mga ganitong places guys. Hanggang sa muli. Thank you for watching. Bye-bye!